Hello mga sir, ayan sa mga magpapapalit ng LCD or magpapalit ng LCD. Ito ang dapat tularan natin, yung ganitong klase ng trabaho. Ayan oh, hindi tinipid sa pandikit. Solid. So ganito ang dapat tinutularan natin mga sir, ano? Yung ganitong klase ng pagdikit. So yung ang gumawa dito, hindi na siya nagdalawang isip kung malulugi ba siya sa pandikit na ilalagay niya o hindi. Basta ang kanya, ang trabaho niya, talagang ang gusto niya mangyari ay kapit na kapit yung LCD. Ayan, sa lahat po ng mga magpapakabit ng LCD at o magkakabit ng LCD, ganitong trabaho ang hanapin nyo. Ayan, no? Solid na solid. Talagang di bali ng malugi sa pandikit. At least, yung LCD kapit na kapit. So, bihira lang ha. Bihira lang yung mga gumagawa ng mga ganito, sir. Iilan lang yung mga gumagawa ng ganitong na LCD na hindi nagtitipid sa pandikit. Yung ibang mga gumagawa na ito, nandun na sa Mandaluyong. So, tignan nyo naman, no? Oh. Abutin ka na ng gabi, hindi mo pa mauubos siya sa sobrang dami ng nilagay na pandikit. Talagang kapit na kapit talaga. Talagang quality. So, ayan, no? Talagang hindi malalaglag yung LCD, walang singaw, walang angat-angat, walang mga liwanag sa gilid-gilid kasi nga maraming pandikit ang nilagay. So, sa lahat ng mga kasama natin na technician na gumagawa ng cellphone o nagpapalit ng LCD lang, tularan natin yung mga ganitong klase ng trabaho. So, hindi siya nagdadalawang isip na ubusin yung pandikit niya sa isang cellphone lang. Baga, sinacrifice niya na yung isang tube ng kanyang pandikit para makabit lang ng sobrang tibay itong LCD na to. At nanigurado siya na hindi na matatanggal basta-basta yung kanyang ikakabit. So, yun. Yung mga ganitong klase ng trabaho, yan yung binabalikan ng mga customer natin. So, kasi quality, talagang nirerekomenda ng ating mga customer sa mga kaibigan at mga kamag-anak nila. Kapag ganito ang klase ang trabaho na ginawa mo, talagang ikaw ang una kagad na lalapitan pagdating sa mga pagpalit ng LCD. Kaya sa atin mga kapwa ko technician mga sir, yan ang wag natin gagawin mga sir. Wag na wag tayo magtitipid sa pandikit pagdating sa mga ikakabit nating LCD. Kailangan matibay.
Huwag nating tipirin sa pandikit mga sir. Isagad na natin yung tibay. So, para yung customer natin ay satisfied sa ating mga trabaho. At kung sakaling magkaroon sila ng ulit na mga ipapapalit na LCD, tayo kagad ang maiisip nila kasi malinis at matibay ang ating trabaho. So, ayun mga sir. Tularan natin yung ganong trabaho mga sir. So, hanggang dito na lang mga sir. Sa mga hindi pa nakapag-follow, mag-follow na kayo para marami pa kayong matutunang tips galing sa akin. So, ayan, share nyo na rin at huwag mo kalimutang mag-like sa mga video natin. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!